Morning po.
Good morning. Pahingin Roy. Kailan ka na stroke tayo?
August.
Ito lang?
Hindi August pa na ano, isang taon na mahigit.
Last year.
Isang taon na mahigit. Okay, August, September, October, November. Okay.
Isang taon at 2 buwan.
Yung ano nyo, meron kayong ano? Ano ba nangyari?
Yung sa mga ano ko na, sa may papel, hindi wala.
Pumutok talaga o ano? Yung CT scan nyo, patingin nga.
Naipasa ko sa ano yun, eh, sa SS niya. Yung original niya.
Ano, putok?
Hindi yan, sa ano lang, parang nagbara lang.
Parang mild lang naman siya, kaya lang eh, ano,
Ganun nga yung daliri nyo.
nahihirapan nga siya.
Okay. Ah, usog ka rin sa gitna. Yan, madalas ko to sa mga na-stroke. Kailangan ang mindset nyo makarecover. Huwag na huwag kayong kakain ulit ng mga dati nyong kinakain.
Oo.
<clears throat> Ganun ang sikreto. Kailangan gulay-gulay lang kayo, sabaw-sabaw lang kayo na walang mantika.
Baliktad.
Yan nag-live namin.
Hmm?
Papakita namin.
O sige, walang problema.
Sa Abalo Park. Punta punta
Yun ang pinakasikreto sa mga na-stroke.
Sino?
sa Balo.
Kailangan talaga wala, hindi na kayo kakain ng mga adobo, mechado, yung mga maalat, yung mga dati nyo kinakain.
Ganda na ngayon doon. Hindi ba kayo pumunta doon?
Mga mamantika, prito-prito.
Hindi mo ko sinama eh. Hindi sana sumama ka sana.
Tiyaga lang muna tayo mga ilang buwan, straight.
Lapit-lapit lang.
4 na buwan tayong ano, or 5 buwan.
Yung motor ko, karga-karga eh.
Ang kakainin natin.
Nagmotor nga lang ako.
Hindi, nagtagal naman ako hindi kumain ng ano, ng mga ganyan. Kasi dinayet nga nila ako.
Pero nag-velar.
Kailangan talaga kasi para blood pressure kasi ito,
Pero,
Motor.
sir.
tapos nag
Hypertension. Ano? Ano, sir?
May park na kotse dun eh.
Hmm?
Bawal na kumain ng mga karne.
Bawal ka talaga muna sa mga adobo.
Tsaka sa mabili doon yung umuusok.
Yung mga ano, kailangan lang muna talaga
Mga mantika sir.
Ano?
Yung candy.
gulay-gulay, gulay, isda.
<laughs>
Yung gulay, ang luto sa gulay, di ba, parang tinambog lang sa pinakukul, bulang lang tapos laglagan mo lang ng isda.
Bulalang, bulalang, bulalang lang yan.
Ganun lang muna, pansamantala.
May ano,
Hydrogen.
Kasi, tapos hindi ka masyadong malakas sa kanin.
merong ano, ang tawag nito.
Eh.
Di ba aling malakas ka sa
Nako sir, wala.
Hindi na kaso mahal ng pagkain doon.
kanin? Hindi ka tapos yan, kailangan kasi niyan talaga may naggagabay pa pas.
Sabi ko yung lugaw, yung order ko eh.
Meron tayong ano.
Mahal.
Master ba't sumakit ito ng ano, hindi naman ito stroke.
Mahal upa na siguro.
Eh, ito na palaging ginagamit mo eh.
Hindi ko mahawak.
Hindi mo mahawak?
Minsan nabibitawan ko yung aking hawak, sakit.
Sige.
Parang may naipit na ugat.
Tignan natin mamaya pag hindi mo pa mahawak.
Ang mangyayari dyan, sir, yung mga dati nyong kinakain, alisin nyo muna. Kasi yun na nakapagpa-stroke sa atin, yung pagkain, mga fried-fried chicken na yan, prito-prito.
Malimit pa ako makakadali ng inasal.
Naku, nakita mo naman, pwede kayong kumain ng manok. Alisin nyo yung balat. Alisin nyo yung mga toyo muna. Hindi kayo makaka-recover. Kailangan, kasi dapat, may PT kasing nag-aano nito eh, nag-handle.
Nag-PT ako 6 na buwan.
O 6 na ba yun? Dapat yan, naka-recover na kayo.
Wala, hindi na
Eh baka naman yung kinakain nyo sa bahay. Malakas ka kumain ng kanin, ng malakas.
20.
Kailangan talaga. Alisin nyo muna yung mga ado-adobo.
Pagdating,
Alisin nyo muna yung mga mitsa-mitsado.
Tama yan, sir.
Prito-prito.
minsan nga nilagang baka pa ako eh.
Ano pa naman yan, sir? Matagong kumukuha ng mga taba.
Batangas pa ako, master. Batangas.
Patago pa pala kayo nagkumakain ng ano. Paano tayo? Baka nagpapares-pares pa kayo.
Gotong
Hindi na.
Gotong
Batangas.
Oo.
Batangas, Diyos ko po. Patagilid.
Paborito ni sir.
Sir, kailangan talaga medyo tiis-tiis lang muna. Kung
Lagi.
Tsaka yung pa ako hila ko.
gusto nyo makarecover. Ano kasi yan eh, sa brain kasi. Hindi to ordinaryong pilay. Ano to, sir? Pumutok yung ulo nyo, pumutok yung ugat nyo sa ulo, sa utak, yung ugat sa utak, gawa ng high blood pressure. High blood pressure na.
Hindi naman siya pumutok sa parang nagbara lang siya o gano'n lang.
Ano lang, blood clot. Tsaka bawal kayong magagalitin.
Kabila, sir.
Kasi nga high blood pressure nang galing to. Siyempre, pag na high blood kayo, pag nagagalit kayo, mataas ang ano natin.
Mm.
Mataas ang impact ng blood natin. Kailangan talaga, yung mga ano,
Mainitin ang ulo niya sir pag hindi nakakain.
eh, kailangan natin ano, kailangan medyo mag-alalay tayo sa kinakain talaga, sir. Yung mga masasarap na kinain natin, yun ang <laughs> nagpa-stroke sa atin. Yaya. Yan nga, yung mga adobo na yan. Chado, fried chicken, baka-baka. Eh, ano muna, tiis muna sa gulay-gulay. Tapos tuturuan ko kayo ng stretching. Gumagalaw pa naman yung kamay nyo eh. Kaya nyo yan. Makaka-recover yan. Hindi siya naninigas talaga ng todo.
Pero naninigas na pagka nainat ako.
Iniingat nyo.
Pag nag-iinat.
Kailangan yan, mamassage-massage kayo. Okay, relax lang.
Lamig dyan, no?
Okay, lambutan mo lang.
Antar.
Sige, lambutan mo lang. Sige. Sige, relax.
Sarap kang pumunta dyan.
Yun.
Mga seaman na madalas dyan, no?
Para lumambot yung mga joint-joint mo.
Yung dagat sa ano na?
Tandaan mo yun, sir, ha?
Yelo.
Huwag muna tayong kumain ng mga hindi maganda. Bawas tayo sa kanin. Di baling magpapak kayo ng mga gulay, ano bang prutas-prutas tayo. Yan. Mirye. Di baling kahit kain kayo ng kain.
Dagat ng yelo, no?
Kakakain nyo lang.
Parang hindi kayo busog. Magmerienda tayo ng mga ano, saging na nilaga. Pwede tayo niyan.
Okay yan ah.
Tapos yung mga steam na steam na isda, yun ang tirahin nyo. Tapos sa umaga magbilad tayo.
Diretso luto. Nag-reply na yung Di pa nga eh.
Tuloy naman ang ehersisyo, naglalakad ako.
Wala ba yata ang aray.
Yan yun. Sige, dapa kayo.
Ito kasi para lumamig.
Mamaya ano natin yan. Ito no. Sige, dapa kayo.
Tatapa.
Dapa.
Sir, bawal din naman po yung araw-araw nagpapahilot ano?
Walang problema sa hilot.
Kahit araw-araw siya
Hindi man araw-araw.
Ayan, eh, yung lagi nagpapahilot.
Kahit every other day.
Therapy ako ng ano ako, ikatlong araw.
Ang ano naman kasi, ang interval naman kasi ng ano, ng PT, every other day or every 3 days, ganyan.
Eh, siya kasi sir, 'di ba nanggaling na siya sa
Ka lang.
Ati tayo dun naman sa inyo nakalagay.
O kailangan sundin nyo yun, sir. Basta ang ano nyo, ang mindset nyo, palitan nyo.
Mag-aaway na kami.
Gusto ko makarecover, gusto ko maka lang, masunod lang yun, no.
Bibili rin ako nito pag nakalawag na ako.
Ito kasi, kailangan, itong method na to, para lang kumalag yung mga nasa mga joint-joint niya kasi naninigas yan. Yung mga muscle, mapalambot.
Mm.
Ayan, oh. Malaking tulong yan sa blood circulation. Ang massage kasi for blood circulation. Nadali siya sa blood circulation dahil sa high blood pressure. Yun ang nakaka-stroke sa atin. Hindi porkit ano tayo, pagbara sa mga daluyan. Dami nun, no? Tihaya ka, sir. Tihaya.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Basta, yun lang, sir, yung papalit natin sa ano natin, sa mindset natin, sa isipan natin.
Okay.
Gusto ko makaginhawa.
Meron din ako sir na tiyo rin din, eh, kaso yung sa kanya, biglang diet, eh, biglang bagsak yung katawan, bawal po ba yun yung biglang
Baka naman ang diet niya, hindi na talaga siya kumakain.
Ang dami kasi ano, eh.
Relax lang. Inhale. Exhale.
Kapatid din niya.
Kapatid ko, biglang pumayat.
Kapatid mo rin. Bakit daw? Ano yung ginawa niya?
Ano eh.
Parang sa diabetes yan.
Ah, diabetes ka pala eh. Lulundo talaga katawan mo ron.
Hindi,
Tapos dinayet pa siya.
Yung sa ano kasi, sa diabetic, isa yan sa pinakamahirap kalaban. Bakit? Meron yan tinatawag na ano, yung biglang palo niya, talagang matutuyot ka yung balat mo.
Mm, tama nga po siya sir.
Ba't merong oras na hila ko yung paa ko?
Sa ano po ito eh? Sa utak to.
Ah.
Sa brain nerves po yan. Dito ordinary. Pag meron kang blood clot, ibig sabihin, ang control kasi natin utak.
Mm, ah.
Kailangan talaga yan. Yan, ang ano pa niya man yan. Tumitigas yan.
Oo nga.
Ganun talaga sa stroke. Kaya kailangan lalabanan mo yan.
Palagi kang, ang mindset mo, gusto ko makarecover. Pag yun ang mindset mo, pumasok sa mindset mo, malalabanan mo yan. Malalabanan mo yan. Kasi pag gusto, ang nasa isip mo, ihahakbang lang. Titigas yan eh.
Matigas nga, parang hila ko.
Huwag mong ano, huwag mong isipin. Recover ang aanuin mo, ang gagawin mo, kalma lang. Kumbaga, oh, stress stretching. I-relax mo yung sarili mo, inhale, exhale, stretching. Para ka lang nagyo-yoga-yoga sa umaga. Tapos, yan. Pero pinakamahalaga talaga rito, sikreto rito sa pagkain. Sa pagkain talaga. Tandaan natin, pagkain ang nagpa-stroke sa atin, pagkain din ang gagamot sa atin. Kailangan hindi na tayo babalik dun sa...
Araw-gabi na nga lang ako nanonood ng ano dun, no?
Oy, binibilin ko rin yan. Di ba naririnig mo? Oo, yun ang ano. Kasi meron din yan.
Yun na lang pinanood ko sa YouTube eh.
Panoorin mo yung magkakapatid na taga ano. Meron pa araw na bulol eh. Taga Cavite.
Napanood ko yung ano, taga Balayan.
O yung super frozen. O, maayos naman yun. Medyo masakit lang pero yun talagang treatment eh.
Iris siya eh, no? Eh ako kahit ako, hindi bali masakit basta maumano. Ano ba yun, na-stroke din yun?
Super frozen shoulder.
Ito naglalak talaga.
Mm. Basta, yun lang.
Hindi ba pumilipit ang pa? Hindi.
Hindi naman. Galing lang yan sa utak na ano, yung control ba? Gusto mo ilakad. Kaso tumitigas ng pag gano'n, no?
10 pa lang ako na-stroke, lumakad na ako ng lumakad.
O di maganda.
Nakaranas akong gumulong sa gitna ng kalsada, walang makadaan eh.
Mm. Gumulong kayo ron.
Pero gumulong ako sa gitna ng kalsada, hindi kinaya ng tungkod ko. Bumaba yung driver para tayo makadaan.
Ano na kasi sa kanya sa pagkain.
Pagkain talaga to, sir. Kailangan tiis-tiis muna. Kailangan.
Sa anak ko pa naman eh.
Ha?
Sa anak ko pa naman, hindi nakakain sila ng ano.
Ano?
Hindi sila kumakain ng isda. Yung mga anak.
Di kumakain ng isda? Hindi. Separate mo yung pagkain niya.
Kaya nga.
Separate mo. Eh, hindi po pwedeng dadamay kayo sa adobong ba. Meron kasi, sir, tinatawag na second stroke nga eh. Kailangan pakaingatan nyo. Ayan, oh, malambot naman yan. Ang pinaka-diskarte dyan ay stretching.
Ano paano mo ito eh?
Kulang na kasi sa ano.
Wala. Wala.
Wala na?
Wala. O, hawakan nyo.
Ah,
Kulang lang yun sa exercise.
Nawala. O. Wala na, oh. Naandyan pa ba? Wala naman. Tapos si mamasas-masas yun lang itong mga muscle. Okay lang sa kanya yung sinabi niya, magpamassage siya. Oo.
Naglo-yoga pa nga ako.
Ha?
Naglo-yoga.
Yoga?
Yoga.
Oo. Tama yun.
Ayun nga po yun sir, kasi 'di ba galing na siya sa pagmasahe, pagdating sa bahay magpapahilot na naman siya.
May therapy pa ako sa bahay.
Eh, ibig sabihin, eh,
Kaso
Kulang.
malambot naman yung kanyang mga ugat-ugat.
nahirapan ako sa budget, therapy.
Talaga.
Eh, wala naman akong trabaho.
Yun lang. Talaga, siyempre hindi kayo makapagtrabaho. Pero sa ano, kailangan mag-isip kayo ng ano. Marami naman nakaka-recover eh. Marami nakaka-recover, kailangan lang talaga.
Yung mga kasabay niya sir, naka-recover na.
Yung barkada ko nakakapagmaneho na.
Nasa isip lang yan. Tanungin mo sila kung anong ginagawa nila. Tanungin mo.
Ah, tamang diet, eh, tamang pagkain, exercise, kaso si papa panay kain.
Oo.
<laughs>
Kita mo? Kung ano yung sinabi ko, yun din ang sinabi nila eh, para makarecover. Tamang pagkain. Tapos siyempre yung mga exercise. Ganito kayo. Oh, shoot mo. Oh. Okay. Okay, angat mo.
Naangat to.
Yan. Yan palagi.
Kaya naman niya, eh, kaya lang, eh, ano, eh.
Oh. Kailangan wag mong katamaran.
Hindi ko maitaas mag-isa, naglalak.
Sige nga. Sige, taas mo.
Naglalak ako pag ganito, natataas ko dalawa to.
O sige, ikaw mag-isa.
Pag itong isa,
Sige, angat. Sige, ito, pag ganun. Yan.
sakit naglalak.
Ganun mo. Ganun mo. Yan. Sige. Okay. Tapos, pagka siyempre hindi pa kaya, ngayon mahina pa eh. Normal lang yun. Tutulungan muna natin hanggang sa lumambot-lambot na yan. Pag wala na yung naglalak, siyempre sa susunod, kaya mo na. Ikapit mo yan sa ano, bumili ka ng bola.
Meron ako.
Ayun. Para ano. Tapos yung dito, malakas na rin to.
Ito sobrang sakit, hindi ko maano, medyo
Oh.
Ay, yan ang
ganyan ko.
Oh, sige, diin mo.
panlaki mo yung anti mo.
Oh. Tingnan mo nga ngayon, oh.
Umiibig mo ganyan, pero pag naipit siya,
Tinanggal ko na nga eh. Yan.
Pag hindi uulan.
Oh. Ganun-ganun kayo.
Mahaba pa naman yun eh. Hanggang ano pa yun ano.
Yan. Sa umaga, ganyan-ganyan kayo. Oh.
January pa yun dun eh, no?
Kaya nyo yan. Buhay pa naman, gumagalaw eh. Kaya nyo yan. Basta yung pagkain, ha?
Mahal lang ng pagkain doon.
Oh, yun lang naman may tutulong ko, advice, tsaka yan, paluwag kahit, ayun, kahit dito.
Grabe.
Nawala na yung sakit dito, naididiin nyo na. Kaya na. Kaya, oh. Ma'am, yun lang po. Tsaka bawas-bawasan natin tayo.
Salamat sir.
Kailangan makontrol natin yung sisigaw-sigaw tayo. Kailangan isipin natin paano tayo makarecover. Kasi yung blood pressure ang maano sa atin, ha? Kaya?